Ops, hello mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers dyan na masuswerte na po mga kalaki sa mga hindi pa po nakakakuha po ng lucky numbers po mula po kaninang umaga hanggang ngayon pong tanghali hapon. At eto na po mga kalaki ang mga hinihintay niyo po mga lucky numbers po ngayon pong 5 PM. <laughs> Ayun po, 5 PM po mga kalaki. At syempre mga kalaki, sa mga masyado kasing mahangin, nandito pa rin po tayo sa park mga kalaki. At syempre po sa mga nais po na makakuha ng mga lucky numbers dyan, ito po tuwing alas 5 po ng hapon namimigay po kami ng mga kompleto 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers para po sa inyong lahat mga kalaki. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara na po, mamigay na tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito po ang ipamimigay natin ngayon. Tatlo pong 2 digit, tatlo pong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers. At sana alagaan mo to ng 3 days bago po natin palitan. So mga kalaki, tandaan nyo po ha, ang lucky numbers namin libre ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at sana makasali ka sa mga interesado dahil dito po tututukan kita sa mga ipapakode mo, sa mga birth month, birth year mo po, malay mo naman dito ka swerte. Okay? So mga kalaki, eto na. Hindi ko na patatagalin. Eto na po ang 2-digit lucky numbers, ilista mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 17. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 9 at number 26. Ayan po. At ang pangatlo po, number 24 at number 30. Ayan. At mga kalaki, syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 5, at number 8. Ang pangalawa po, number 7, number 2, at number 0. At ang pangatlo po, number 3, number 5, at number 9. Ayan po mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Make sure po na nakarambol po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers, pati po ang 4-digit mamaya. I-rumble nyo po kapag inilaban nyo po para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. So hindi na natin patatagalin, isusunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ito na po, kunin mo na. Number 6, number 3, number 4, at number 5. Ayan po. At ang pangalawa po, number 8, number 2, number 3, at number 0. Ayan. At ang pangatlo po, number Number 9, number 1, number 2, at number 7. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. Kompleto na po yan mga kalaki. Takbo na sa suki yung outlet ha. Maya-maya at tayaan nyo po yan. Huwag nyo po agad bibitawan. At bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, ito po sa masusugid natin mga followers. Hanapin lamang po kami sa Facebook. Araw-araw po yan ha. Namimigay po kami ng mga lucky numbers at tuwing gabi po, tuwing alas 7 ng gabi, kumukuha po kami ng mga 50 o 100 na followers po. Ang dami na po natin, mga libo na rin po yung mga nabigyan natin ng mga libreng lucky numbers at kaibigan na po namin na pwede silang humingi ng lucky numbers. Pag napili ka namin na ikaw po ay naka-follow, naka-comment ka sa mga video namin, naka-share ka sa mga video namin, at naka-heart ka, syempre po, bibigyan ka namin ng lucky numbers, tatawagan kita. Hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong 315,000 followers. Yan po yung legit na account natin. At meron din po tayong Red Parunquin uli na second account po natin na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. At syempre po, TikTok account po natin na merong 417,000 followers na po mga kalaki. At syempre po, YouTube account po natin na merong 16,200. Red Parunquin po lahat ang account na yan. Yung mga ibang account po sa mga Facebook, hindi po ako yun. Basta check niyo po lagi yung followers. Tandaan niyo po, pakinggan niyo po yung mga followers na sinasabi ko. Yun po yung mga legit na account kung saan pwede po kayo mga kalaki manghingi ng mga lucky numbers na mga libre at mag-message kayo. Re-replyan ko po kayo pagka nabasa ko po yan. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang hangin. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin pag in-upload ko yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, wala pong bayad. At ito na po mga kalaki, sa mga interesado po magpa-member ng private consultation, make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap niyo, ako po at hindi po ibang tao. So hindi na po natin patatagalin. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Abroad, ito po ay mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na, kalaki, ito na. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 14, number 25, number 27, number 31, at number 34. Ayan po yung una mga kalaki. At ito naman po ang pangalawa. Number 16, number 27, number 33, number 14, at number 18. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ito po ay pwede sa 642, sa 645, sa 649, sa 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay, kung ready ka na mga kalaki, ito na po. Ibibigay na po namin sa iyo ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 39, number 42, number 26, number 18, at number 15. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers.
Ang pangalawang 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 27, number 23, number 18, number 13, at number 11. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, ang 3-digit at 4-digit pag inilaban niyo po yan. At syempre po mga kalaki, 3 days po bago tayo magpalit. Eto na po, shout out time na po tayo. Shout out po tayo mga kalaki sa Pamilya Rivera. Pamilya Rivera po ng Tanza, Cavite. Hello po sa mga taga Tanza, Cavite, sa mga Cavite po dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood niyo po lagi sa vlog namin. Hello, hello, hello po sa inyo. Hindi pa ako rin nagagawi dyan sa Cavite. Matagal-tagal na, mga ilang taon na rin. At syempre po dito naman po sa toda po ng tricycle driver po sa may Arayat, Pampanga. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Pampanga, sa mga tricycle driver dyan, tsaka mga driver po dyan ng mga jeepney, pati po mga bus. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagtutok po sa mga vlog namin sa mga lucky numbers everyday. At sana po palarin tayo ngayong Ber months, ngayong November po. Gusto ko mapasama po kayo sa Book of Winners namin ni Lola. Maraming maraming salamat po. Good luck. At syempre ngayong 5 PM, tataya rin ako. So, tara na, baka abutan pa tayo ng ulan.